Kay Kuya Tristan po ring aso. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan, ang episode na ito, ano po? Tayo po ay nagdidilig. Yan. May bago po tayo ngayon makakasama si Kuya Tristan. Ano Kuya Tristan, kumusta? Ate pong didiligin aring mga pabot, aring binutuhan natin. Ano, nagkakaig eh? Anong nagiging ano?
Babali yung tangkay.
Bali tayo po ay ngayon po gagamitin na natin yung kay Utol na binigay sa atin. Na parang water sprayer po ba? Ay di ano po. Try po natin. Ngayon po ay tayo mag-aaral pala ang kumbaga doon sa paggamit. Ating aalamin po kung ano magiging resulta. Tapos may makakasama po tayo si Kuya Tristan. Yan, ang gagamitin po naman niya ay yung dipingga, yung binabalagwit. Oh, yan oh. Ito po. Ano nangyari na, Kuya Tristan? Siya po ay bihasa sa pag ano, diyan sa kabilang ano. Ano nangyari?
Babali.
Nababali ang.
Arew.
Nabali ba?
Hindi, nalagitik na.
Ah, hindi pa. Testing daw, ito. Nakailang iras ka na ba?
Yan.
1. Ilan na yun?
Ay, nadilig ko ay.
1, 2, 3, 4, 5. Anim. Anim na iras.
Nagulat pala dun ay.
Ay susugsugin. Idaw, testingin kung anong style nga na yan. Ari po ay bagong bili natin. Oh. Sinulitan na natin yan. Yan, oh. Yan daw po ay yaring Bulacan. Awan ko din nga lang kung totoo. Totoo kaya, Tristan?
Ewan ko lang.
May nabibili ba na yan saan?
Yan na, sa dira.
Sa hardware ba meron ganyan?
Oo.
Gawan. Bahala na doon sa nagbinta. Sabi daw ay galing daw yung Bulacan ay. Taga Bulacan ta sila ay.
Diyan lang galing yan.
Ha? Ari muna at baka yan ay yung water sprayer na ang gagamitin. Din sa kabila. Ay pagbapabaha, ayos din lang. May nagamit ba sa kamay sa ng pabaha?
Oo ah. Para lang makunila yung ano, para...
Yung ilalim.
Oo, isang pasada, isang pasada.
Expert ba rin?
Ha?
Expert ka ba? Nakakapagdilig ka ba ng ganyan? Sila po ang nakaka-experience ng ganyan ay. Oh. Pagdating sa kabila, balon. Kaya may ata pinagawa dito ng pabalon.
Di na ka ba dadaan?
Hmm.
Papatulong ako sa'yo, papaayubo nung ano, nung hose.
Nung. Bakit?
Ay, hilahin na din sa gitna. Susubukan natin kung alin nga ang ano. Ya, ito po, amin pong inaaral pa rin po ay. Kumbaga may pabaha, may patubig. Gawa ng matutuyo pong maigi yan ay.
Mataas nga hirapan mo ah.
Ha?
Ah.
Ayan naman pwede ba palaki ng tubig ay? Kumbaga papabahan.
Hmm.
Pwede yan, abot yan. Ta, tulungan mo ako dun sa 100 meters na hose. Ating ano, babatakan pa rin eh.
Doon mo na rin mga kayo sa may saging.
Ay, di yun din naman. Wag na, doon na. Ari po ang kanyang ginamitan. Oh. Ay, try na natin yung isa. Tapos po, ari pabaha, alawak po pa rin ito ay. Hindi ka na palawak, Tristan. Bahala na, no. Kaya ba? Ang isang tao ba sa kamay sa gano'ng kalawak ang spacing ng ginagawa nila? May isang tao na hawak ng ganito kalawak o mas malawak pa?
Oh, mas malawak pa.
Oo, di kaya na mo. Anong gamit nila? Mano-mano lahat.
Oo, tatlo ang upahan oh.
Tagadilig lang.
Oo.
Yan, no, ari po. Oh.
Ari pa naman dito ang tubig mo siya oh.
Ay, doon na muna. At bago pa naman.
Tumatakbo ng tubig mo, paparang.
Iba. Ari po ay pabaha. Yan po. Iba pa yun. Yan, hapon po tayo nagdidilig. 100 meters. Try natin kung hanggang saan ang maano niyan. Yan na po yung makina. Yan po yung nasa balon. Oh. Oh, tara, lakad. Ating maayubo yan. Kakadkad po. Malayo naman maaabot niyan. Ano, susubukan natin ah. Yung itak pa, Tristan. Kalasin na kayo din sa puno. Hindi kaya magulo yung ganito.
Hmm?
Hindi kaya nagugulo yung ganyan. Ha?
Yeah.
Teka, teka, yung RED ni sa pang ano.
Oh, dapat dito ka. Ako din, matawag ko rin.
Hatak pa paron.
Alin ba ang puno dyan? Dulo.
Arian din eh.
Han.
Arian para din eh. Naya eh.
Yan.
Batak pa paron. Diyan sa unang garden. Tika, Tristan, tika, tika. Hindi, dini ka, dini. Kuha mo yung kabilang dulo, ibaba mo. At hila, hindi para hindi nagagalawin.
Yan.
Yan. May ating gagamitin din ang ating isipan. Nang tayo hindi malito. Batak, batak doon, batak kayo. Tama, ano po. <laughs> Pala gagamitin din, ano. Hindi pa ginagawa pato wala ng buhok.
Pagapangan pa lang ko to.
Aba, meron pa pala yun. Pagapangan pa daw ng kuto. Ay, abot naman pala. Tika, Tristan, tika. Oh, nababaluktot. Iingatan makilo. At gawa ng, anong tawag doon? Pag po nakilo ay magsasanhi ng butas. Bataka mo na sa kaduluhan. Dapat pala may ano, naikot. Magpapafabricate. Magpapafabricate po siguro nung parang naikot. Ano, para batak-batak lang, masisira ang hose. Batak. Ay, abot hanggang doon sa ka. Eh, kung hanggang saan ang kayang abutin. Sana lang po kayanin ng pressure yung ano. Batak pa, batak, mahaba pa. Hop, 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 hop. Hop, tika, tika, tika. Mababaluktot, sayang. Okay, batak. Bayae, lampas mo na. Dinay, sa malayo. Hop, hop, tika, tika, tika. Hop. Sayang ang hose. What is that? Dapat pala meron po tayo. Ano, hukit-hukit. Oh, tika. Huwag mo batakain, wag, wag, balik, balik. Nanghihinayang po ako, baka mano ay. Bigay pa man din ito sa atin ay sayang. Ya, salamat po kay Kalayas. Okay, batak. Op, op, tika, tika, tika. <laughs> Aba, pagkahaba pala ng 100 meters. Dapat pala may ano, pinabrikit na naikot. Makakapagpagawa. Makakapagpa-assemble po tayo siguro. Mahaba pa o ay.
Sobrang haba po. Ang tagal po makadkad oh. Paikot. Hanggang doon sa dulo. Yan na yung puno. Dala din eh, dala. Pagkahaba pala na yan, ano. Abot pala hanggang doon sa kabila, ano.
Kaya ating maputol-putol rin, nakahanay na ganyan. Eh.
Ah, bagay puputol-putulin na, wag na. Pagkahaba pala naman ito. Parang aabot po doon sa kabilang taniman na eh. Oh, ay, ari nakailang ano na eh. Nakailang ikot din eh, nakailang balagbag. Ari yung dulo, ano.
Oo. Dulo yan.
Aalamin lang po natin kung yung 100 meters ay kayang itulak ng makina. Pero baka kaya, no, bahala na. Ayan na po, binuksan na natin. Yan na. Isa-isang plat lang. Talaya mo maigi, Tristan. Yan po'y ganyan na lang ang mangyayari sit up.
Meron ko pala ng maliit sa dulo yan.
May maliit bang?
Yung parang sa pangkarwas.
Ay, di bibili pa, yan ha. Mas mabilis makain sa iyong pasan, ano kaya?
Ay, oo, tinay, napulak pa. Eh, pupulakan, mapupulakan, hindi mapupulakan. Kaya nga lang, basa ka rin.
Ba hindi, gagawa ng maganda. Ara na may sampul laang ay. Yan, testing. Ganito lang ginagawa sa mga lukbanin na.
Oo ah, nakahanay na ganyan sa gitna ah.
Nakahanay ba?
Oo, nakahanay.
Dapat ang butas ay. Pag naman walang device na gano'n eh.
Hmm.
Kalating kaya. Yung pwede rin naman gano'n eh, ano?
Pwede nga rin, ganyan na. Oo. Ganyan na lang kaya.
Pwede. Ah, siguro yung basang-basa, ano?
Oo.
Gano'n na lang muna. Ito po, magiging setup nito.
Pangit pa yan.
Pressure lang ho ang kinuha natin. Gawa ng pagpo binabad rin namang maigi. Ay ano?
Pag binabad ang ano, hindi ka mabulok ang ilalim.
Hindi yan.
Pa isang linggo na isang beses ano.
Hmm. Bising araw-araw pag ganyan ay.
Ay pag yung pabaha.
Paikutin mo tayo yung dulo niyan.
Ano, ayos na. Tayo po'y patuloy pa rin ang pag-aaral din eh. Oh. Ari manual po ay. Yan. Oh. Gawa ho ng pag-water sprinkle. Pwede po. Ay kaso baka ba hindi ka itulak ng makina. Meron po tayo doon binili ay yung galing sa Candelaria, Quezon. Basta po patuloy pa rin po tayo sa pag-ano, sa pag-aaral nito. Pag po mabuto pa ay ano, kumbaga madalas pa ang dilig. Gawa ho ng ano ay para mabasa yung ano, yung buto. Nandun po yung kasama natin sa pabaha naman siya. Ari po ay pabaha. Malawak po ating didiligin na yun. Kaunting himas lang yan na oh. Ari po yung bokchoy. Dalawahin mong kamay, Tristan. Yan.
Pabaha at paano po ito eh, padilig. Ano na po ang ganap pala pati oh, sa ating taniman. Yung po ay may buto na rin ay. Tapos po yun namang gilid noon, may pabaha din iyan. Oh. Kumbaga may parating din, no. Yan, no. Yung pong ibang hindi nararating ng ano, siya natin gagamitin yung pump. Ah, ayos naman pala, oh. Pasok lahat. Pero ako po ay mas ano pa sa pabaha, pagka kaya ng pabaha para mas ano po ba? Kumbaga sabi ko nga po sa inyo sa episode na ito, nag-aaral pa rin po tayo. Oh. Kung saan yung makakatipid. Pero ito po naman, ang plan A natin din sa dito po sa binili ni Utol, plan A, mag ano tayo, gamitin sa pandilig. Plan B, pwedeng gamitin sa baboy. Plan C, pwedeng gamitin pang spray po yan eh. Yan din ho ang ginagamit ng malawakan, pang spray po ba ng, yung pang spray kahit po sa gitna ng mga gulayan. Oh. Kaya po sabi ko, tama lang po yung ating ano, yung gagamitin natin. Oh, yan. Tapos ito po, yung mga hindi nararating ng tubig. Yan.